Hi guys! Super yummy goodness na ba ang hanap nyo? Yan! Dito tayo ngayon guys sa Shaw. Kung saan matitikman natin itong Tutong Laksa. Makan style guys ha. O, pahintay nyo. Gusto nyo masarap? Punta nyo to kahit tago. Let's go! Ito ang kaba ng Shaw Boulevard. Dito lang sa may Ronac Living Gallery. Sa may Uratex. Yan, malapit dito sa Acacia Lane guys ha. Papasok ng Clean Fuel. Makita nyo agad yan. Tutong Laksa guys oh. Tara, pasukin natin. Ano yung menu nila guys? Ito yung menu nila guys. Post nyo na lang sa mga gusto mo tumingin ng menu. Punta na rin kayo. Let's go!
Hi guys, so yung mga taga Pasig dyan, Makati at syempre San Juan, at hindi mawawala ang mga taga Mandaluyong, open na ang ating branch dito sa Mandaluyong, Shaw Boulevard branch. So, ini-invite po namin kayo na matikman ang aming sabaw na mainit, malasa, at talagang mawawala ang pagod at gutom nyo. So, operation hours natin guys na 4 p.m. to 2 a.m. Tuesday to Sunday. And syempre, ito yung very surprising. Kung mapapansin nyo, napakalawak ng place natin. Lang, usually, pag dumadayo tayo sa mga masasarap na kainan, lagi natin problema ang parking. So, dito, marami tayong parking. Kain tayo!
So ayan guys, ano, dito tayo sa Tutong Laksa. Kita nyo naman yung food.
Yummy!
Kaya kung natatakam na kayo, puntahan nyo to guys ha. Unang-una yung laksa. Braised beef guys ha. Braised beef laksa. Uy. Grabe oh. Kung naamoy nyo yung naamoy ko, grabe guys. Pupuntahan nyo talaga to. Try natin yung ano, noodle nila. Kain tayo guys.
Ang creamy. Ang creamy ng ano. Sabaw dito, grabe. Meron din sila dito gyoza. Woo! Gyoza, guys. Kailangan natin sawsaw yan.
Yummy!
Aba, meron din dito pork salad, grabe. Tingnan yung pork salad. Mas marami yung pork kaysa sa salad, guys, ah. Sulit. Tikman natin to. Hindi pwedeng hindi natin to tikman. Ah, sarap. Nakaka-refresh.
Yummy!
Sarap. Appetizer pala tayo. Try natin yung spring roll nila. Spring roll. Sarap. May papaya, may toge, may kung ano-ano. Carrots. Sarap ng dip nila, ah. Grabe, ah. Solid, ah. Tutong laksa. The best ka.
Woo!
Meron dito silang ano? Sherry eme.
What?
Sherry drinks. Mga ganun.
Woo!
Sarap. Chicken teriyaki, guys. Ayan, oh. Ho, ho, ho. Kain tayo. Perfect bite. Guilt free kasi may gulay na siya eh. Guilt free, may veggie.
Woo!
Huwag natin kakalimutan ang egg tart. Ito ang pinagmamalaki nilang egg tart, guys. Oh.
Yummy!
Kita niyo yan? Ang sarap. Egg tart. Hindi mo na ito matitikman, misis. Ubusin ko na. Hindi tayo mahilig sa sweets, ha, pero grabe, ang sarap na ito, balance. Not too sweet. Saktong-sakto. Kaya sa mga kakain dyan, ha, kain na tayo dito sa Tutong Laksa, Shaw Boulevard. Let's go!
Kaya guys, kung gusto niyo ng something new, outstanding, international ang lasa, creamy, masarap talaga. Try nyo itong Tutong Laksa. Ano pa hintayin nyo? Punta nyo to sa Shaw. Let's go!